Gamay lang. Niliit pa ng isda. Pangalawang area namin to mga kapising. Dalawang area lang kami ngayon. So mahigit sandaan lang huli natin ngayon dito. Small medium pa yung isda. Malungkot na naman. Layo ng iniisip. Kaya iniisip ito. Iniisip siguro niya na sana pauwiin na. Hindi na talaga natin naabutan magsalok kasi padikit pala tayo. Sinasalok na nila, wala na talagang maabutan. Kasi dalawang salok lang. Kabilugan na bukas ang buwan. Malaman to bukas o mamaya kung pauwiin na kami. Kasi parang naka-schedule na tong pangulong namin kasi baradero to. Baka bukas pauwiin na to. Malaman natin kung kasama kami. Mark, uwi na daw. Uwi na daw tayo. <laughs> Tuwa-tuwa sila pag pauwi na eh.
Kasama palang niyog na salok. Mar, bigyan mo sigarilyo. Ayan na.
Kaya wala na mga kapising. Oh. Ano, dumaan sa elevator. So yun lang yung areada namin mga kapising, dalawang area. Yung unang area namin, kulang-kulang isang daan. Ito mga singkwentahin siguro to. So nakamahigit sandaan lang tayo. Nung nakaraang gabi, medyo maganda yung nadali namin sa sonar. Kaya puro alumahan. Kulang-kulang limandaan isang area. Kaya di man natin pwede ma-video yun kasi maaga pa umarya. Mga alas siyete pa ng gabi.
So baka siguro mga kapising may schedule kami pa uwi nito ngayon mga yan. Baka bukas o sunod na araw. Nasa Maynila na kami. Kasi yung pangulong namin nag-schedule ay Baradero. Hindi lang malamin malaman kung kasama kami. Baka kami sama or may ibang sonar pauwiin. Pero nire-request natin na mapauwi ito kasi may problema yung timon. Kawawa yung mga timonil dito. For the day, maliliit na galunggong. Oh, buhay pa. Sariwang-sariwa talaga kay buhay pa. So, tanghaling tapat mga kapising, no? Dito kami nangawil. Uh, pinundo natin sa Bahura. So marami na silang mga huli dito. Ito sa kabila, ang laki. Ito sa gisi. Lagay mo agad sa icebox para sariwa. Ito malaki siguro to. Ang lalim nito mga kapising nasa sesenta. Patong.
Eh, shout out sa mga pogi dyan.
Oh, sino ba pogi?
Ako.
<laughs> Malaki siguro to. Ang haba-haba ba nito kasi malalim to.
Ay, dala pa yung ano.
<clears throat>
Ninja mo.
Uy, dala. Ayun, sa gisi. Laki. Oh.
Ay, ay.
Oh, laki. Hoy. <laughs> Tatlong kilo.
Zero, zero. Zero, zero.
Tatlong kilo. Ito, zero pa.
Ako tong kawil ako, Mark.
Puro man pauntog yung kinain nila. Ito ang malaki. Saan na yun? Ay. Ito, oh. Laki. Tara! Laki. Sa mga anim na kilo.
Tatlo, tatlo.
Dito. Oy, ang laki din dito. <laughs> Laki ng kulang. Wala kumakain sa bara-bara. Puro pauntog. Sa'yo, Toto. Ay, amo lang yapon. Di na dagdagan.
Doon banda sa'yo eh. Ha? Doon oh.
Dito banda.
Wala yan.
Oy, ganun pa rin.
Oy! Yan pa rin.
<laughs> Para kay William, di rin nadagdagan.
Puro sa ilalim sa'yo eh.
<laughs>